Dito ron.
Ron, talon ka ron.
Punta uli kami ng Hinulugan Taktak na walang entrance. Libre lahat.
Kaso,
Kaya lang, sarado ang ano?
Swimming pool.
Sarado daw ang swimming pool. Malas na naman si ano, yung kasama si Topper, sarado rin, no? Hindi makachempo si Buboy na bukas ang swimming pool, laging sarado.
Ay, Ron? Yan.
Malas din si Ron Ron. Sarado ang swimming pool.
Uy, Daddy.
Di bali, may pasalubong ka namang suman sa lola mo.
Mahal, gusto naman ito. Yan, malinis na dyan, no? Sarado, Peng.
Oo.
Eh. Ba't nandito sila? Hindi sila mga
Yung swimming pool ang sarado.
Yung ano?
Eh, baka nilinisan pa.
Pero tingnan natin baka magbukas. Dito, dito muna tayo.
Magbubukas yung train.
Hindi.
Hindi?
Dapat may nagsiswimming.
Bawal dyan?
Ano? Tayo kayo dyan dalawa. Picture muna kayo, bilis. Dito. Dito, dito. Tapat dito. Buboy. Game. One, two. Pa. Pa. Para iko-cover ko sa YouTube. Marumi yan, parang kagaya sa atin yan, creek yan eh. Ayan, ito ng dumi oh. Kaya bumubula yan kasi marumi. Dito tayo. Dito, dito, picture. O, isa-isa lang muna, isa-isa muna. Pa. O, ikaw, boy.
Diba? Ang daming bula. Marumi kasi yan eh.
Pag malalim yan, no?
Oo, doon sa dulo. Pero nung araw to, maganda yan nung araw.
Naliligo kayo dyan?
Oo, nung maliliit, kasi lalaki nyo kami, naliligo kami dyan dati.
May mga bula, oh.
Dumi kasi yan, kaya bumubula. Oh, di ba ang ganda? Kaya lang, marumi.
Baka yung pagbagsak ng ano.
Hindi.
Bubula.
Ayan, nasa ibabaw niyan, dumi yan, oh. Yung mga itim-itim, ayan, oh. Dumi yan. Kaya tinan mo, oh, tinan mo, ang daming dumi. Yun yung mga umaagos, oh. Dumi, di ba? Parang creek natin.
Ba't hindi sila nakapunta doon?
Alin?
Mga...
Ay, standby daw sila dyan. O, tara, lakad. Lakad doon sa swimming pool. Tingnan natin kung bukas na. Kung,
Bakit kayo, Pre?
ha?
Gogi, nakakatakot yun, no? Bakit kayo, Pre?
Bawal dyan, matanda lang pwede dyan.
Pre, bakit kayo?
Tsaka kailangan nakasapatos dyan.
Nakakit ka na doon, Pre.
Ha?
Hindi. Nakakit ka na doon.
Kailangan nakasapatos dyan.
Lalo. Kumakapit. Mas maganda ngayon sa mas maganda yung pa ay makapit.
Hinulugan Taktak Antipolo, ang pasyalan na walang bayad. Libre. Kahit ang swimming pool libre. Kaya lang, sarado ang swimming pool.
Nakasama sa akin. Ano ba? Hindi. May
Pwede kayo dito mag-picnic-picnic. Libre ang upuan, libre ang cottage, ha?
Bakit kayo, Pre? Bakit kayo?
Eh, bukas yun, pumunta kami.
Hindi.
Ano?
Yung kayo nito, Per.
Oh.
Hindi sarado. Sarado.
Ah, walang tubig naman nun.
Ngayon, may tubig.
Meron, kaya lang nililinis.
Hindi sumasama si April si ito, Per, no, Pre? Pero sumasama siya. Sino yung sumama?
Tanong mo dun sa dalawang gwardiya kung magbubukas yung swimming pool.
Pre.
Ayun, ayun. Oh.
Saan? Ah.
Yung dalawang matanda, ayan. Oh.
Sa close man, Pril?
Hindi.
Ang gwardiya mo?
Open, open. Ito. Wala nga yung ligo.
Wala po. Sira po yun, Pril.
Pero kahapon, wala rin.
Wala rin.
Next week na, no? Wala daw, nililinis lang. Sira daw yung swimming pool.
Ano oras pa magbubukas?
Wala. Baka next week na raw. Ayan yung libre yan.
Tara, pre, swimming tayo.
O, swimming, talong ka na. Tara na. Hinulugan Taktak, likha, lasa, sining, at musika.
Hinulugan ng taktak.
Diyos ko, ito na naman pala yung aakyatin kong mahihingalin ako.
Pre, swimming na tayo.
Sige na, tumalon ka na.
Hindi, ano?
Hindi ubra, may lakad pa tayo. Akyat.
Ano?
May lakad tayo tsaka wala tayong gamit.
Hindi.
Sige na, sige na, akyat na.
Ano ba gagawin natin doon?
Sige na, kung gusto ka na sumama. Tatanong ka pa. Hingal na ako. Mga madlang people. Di ko na kaya. Uy! Uy! Ah. Ah. Uy! Ay, hingal. Ah. Ah. Nahilo ako ah.
Dami na ganyan. Adi, pre, nagbayad ka dun, pre?
Wala. Libre nga to.
Ano?
Walang bayad.
Saan ba tayo pupunta mamaya, pre?
Santolan.
Santolan. Ano gagawin dun?
Mga parada ng mga bakla. Ha? Ah.
Hapon pa tayo alis, di ba?
Ha?
Hapon?
Alauna.
Ano, ano? 1?